Kaya ko ba to? Hi everyone! Welcome back to my channel, guys! Kain tayo, pero iba naman yung kakainin natin yan. Tuhod ng aking alaga, oh, ganyan lang yan dyan. Tapos na po siyang kumain, kakakain lang niya. No, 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 no! Wow! Diyan ka lang. Hindi kita ipapakita. Wait lang. So, kain tayo, guys. Mag, mag ano lang ako, guys. Off ko lang yung ating ano, kasi baka makapiright ako. Nanghihingi na siya ng music eh. Wait lang ah. Okay na, okay na. Wait. Stop dyan! Ayan guys, start na tayo ng mag-record. So, kain tayo. Ang ating kakainin natin ngayon ay uh, stirfry noodles with super anghang talaga guys. Grabe. So, dali, samahan niyo akong kumain. At yan, inayos ko kasi yung aking ano, kasi nakita yung ating, alam niyo na yung B R A natin ng ating bra dyan. So, na, start natin kumain. So, pasensya na kayo. Ang lakas kasi ng sound ng alaga ko. So, kailangan ko ring gawin to para lang may i-upload tayo. Super marami pong ganap. Pero hindi ko po siya na-videohan guys. Sobrang hirap. Kaya, samahan nyo na lang ako. Kain. Kain na lang muna tayo. By the way guys, ako pala, pinutulan ko pala yung buhok ko kasi parang wala lang magawa. <laughs> Kaya pinutol ko mag-isa. <laughs> So ayan ang kinakain natin ngayon, yan ay shark fin. Shark fin daw na yan siya. Ewan ko. Yung boss ko kasi ang bumili niyan. And sobrang anghang. And sabi niya, isang kuwan lang daw yung nilagay niya. Isang tea, maliit lang guys na, na chili. Pero sabi niya dinagdag, pinadagdagan daw niya kasi parang ang liit nung nilagay nung, nung tin, tindera. Kaya dumami siya. <laughs> Sobrang uh, uh, anghang po talaga. Grabe. Yan yung first time na nakain kong uh, noodles na sobrang anghang niya. But super delicious naman. Pero kaya naubos ko rin yan guys. So sige, kain, kain! Ayan yung shark fin niya. Sa isang bowl na yan, may apat na shark fin nakasama. And ayan, so tara, kain tayo din eh. Tuloy natin yung ating kain kahit na medyo maanghang. And super yummy naman. Yung buko nga pala guys, ginupit ko. So, ayun na nga, yung nasabi ko na kanina.
Niyuk- yumuko ako <laughs> and then pag yuko ko, i-cut ko siya ng dire-diretso. Ah, yeah, diretso lang yung cut ko habang nakayuko. Kaya ayan ang nangyari sa buhok ko. Pero sabi naman nila, may nagsabi din naman na maganda naman daw, bagay naman daw <laughs> sa akin. Kaya okay lang yan, sige.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts Wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
<clears throat> So, grabe naman to. Sobrang anghang talaga guys. Shush. Grabe. Kaya ko ba? Kaya ko kayang ubusin to? Kasi masunog akong lubot ani. Sobrang anghang. <laughs> May natira, oh, ito, oh. Uh, kaya di ko siya makain-kain kasi walang sausawan. Chili. Puro chili na nandyan. Ang anghang.
So, ayan, magagawa ulit ako ng sausawan bago ko ito makakain. Ayan, may natirang ano, tatlo. Grabe, kaanghang talaga. Bye guys, dito lang muna. Please don't forget to like and subscribe. And thank you. Bye.